Habang nasa biyahe ako, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Kaya napagpasyahan ko munang sumilong sa isang abandonadong guardhouse para magpatila. At sa di inaasahan, may nadatnan akong isang madungis na binata at medyo nangangamoy na at parang ang layo ng iniisip. Pero bakas sa kanyang pisikal na anyo ang pagiging magandang lalaki nito dahil mamula-mula ang kanyang kutis sa kabila na madungis nitong katawan. Akala ko ano yan, gwardiya. <laughs>
Ano, lang ako, sumilong lang ako.
Ah, sumilong ka lang. Hindi naman kayo nawawala.
Wala na kasi ako ano eh, matira.
Ah, wala kayong matirhan. So, ibig sabihin, homeless kayo. Hmm. Ano po ang pangalan nyo?
Aldrin po.
Aldrin.
Ano, dati, ano, nagtitinda ako dati ng ano, ng street food, quick quick, mga ganyan.
So, ano nangyari sa ano mo, sa business?
Nalubog yung business ko, hindi nakakapagtinda.
Ah, nalugi. Ah, nalugi, oo.
Oo. Dati kasi may live-in partner ako ngayon, ano.
Mm.
Lagi akong hindi nakakapagtinda hanggang sa ano,
Ah. Mm.
wala na pang puhunan.
Pero, saan talaga yung probinsya mo?
Negros Occidental, Bacolod.
Ah, Negros. So, ibig sabihin, Ilonggo kayo.
Oh.
Ano, halimbawa, merong gustong tumulong sa'yo na gusto mo bang umuwi ng Bacolod, ganon, may mga kamag-anak ka pa ba doon na pwedeng balikan?
Meron ho yung tatay ko.
May mga kapatid ka pa doon?
Meron po, ano, split brother.
So sayang kuya, ang puti mo pa naman, tapos may tsura kayo. <laughs> Oo, ano nangyari sa mga, ba't nagkaroon kayo ng sugat?
Na ano po, pangangalakal.
Ah, pangangalakal.
Tapos ano, mga kung saan saan na rin natutulog, mga ano,
Mm. Mm.
nagkakasugat-sugat na gano'n.
Oo. Ibig sabihin, yung pantawid mo ng pagkain para lang makakain, ayun yung ano, yung galing sa kalakal mo.
Opo.
Walang nagbibigay sa'yo, halimbawa nakita ka sa daan, wala naman.
Meron naman po minsan kapag ano, may
Mm. Mm.
nagbibigay naman po. Kaya pagod din po ako, galing po ako Carmona.
Ah, galing ka doon sa Carmona.
Opo, nangalakal ako.
Tapos, ngayong araw ka lang nandito.
Opo.
Ano, kumain ka na?
Kumain po ako kanina yung ano, pinagkalakalan ko ng pinagtindahan ko.
Pinagtindahan mo ng kalakal.
Opo.
So, halimbawa kuya, may makapanood nito o pwedeng tumulong sa'yo o may kakayang tumulong, anong gusto mo mangyari na pwedeng makatulong sa'yo?
Baka uwi na lang po ako ng Bacolod sa ano, dun sa bahay namin sa tatay ko.
Doon sa Bacolod, ayun ang gusto mo mangyari.
Doon na muna ako mag-umpisa para makapag-umpisa po.
Mm. Anong taon ka nakarating dito sa Manila o dito sa Cavite?
Sa Manila po, ano, 2016 to 2017 sa Mandaluyong po ako.
Mm.
Tapos Nung 2018, lumipat po ako dito sa Cavite.
Sa Cavite.
Opo. Nagtatrabaho ko dati sa, naging pahinante po ako dun sa ano, trucking.
Ah, sa trucking.
Oo, dati.
Mm.
Tapos may tumulong naman sa akin yung ano, yung quick quick. Nagtinda ako dati.
Mm.
Kaso nalubog din ako.
Mm. Saan ba kita pwedeng makita na halimbawa may gustong tumulong sa'yo? Kasi hindi ka naman siguro nagtitigil sa isang lugar eh.
Doon po sa ano, doon po ako natutulog sa ano, sa Dasma, malapit po sa All Home. Sa ano, All Home, Vista Mall po, pagka ano doon, may abandonadong bahay doon.
Ah, doon ka natutulog.
Doon nagpapaalam po kami doon.
Doon ka talaga madalas.
Opo, doon ako natutulog.
Kasi bata ka pa, tapos magandang lalaki ka naman. Napabayaan mo lang siguro yung sarili mo kasi yun nga, wala kang tirahan na maayos, di ba?
Opo.
So hindi rin maganda talaga yung pinagdadaanan mo. So daming mga isipin, di ba? So ito, mamaya may ibibigay ako pambili, kahit pambili na lang ng pagkain sa'yo, ha? Para mamayang gabi may pangkain ka. So sana magkita pa tayo uli para in case na meron nag-offer sa'yo, kasi marunong ka naman yata sa business kasi naka-experience ka na kung paano magtinda.
Opo, dati.
Halimbawa, bigyan ka ng puhunan na pangtinda. Anong mas gusto mo? Yung ano talaga, yung pinaka-final decision mo, yung umuwi o
Gusto ko po ano, magsimula ulit, ano.
mapagtinda ka uli?
Oh. May cart pa po ako, iniwan ko lang doon sa dati kong inuupahan.
Yung card?
Yung sa pagtitinda ng fishball po.
Ah, so doon, may kakilala ka pa? Wala na?
Wala po.
Wala na.
Mga kaibigan na malalayo po.
Malalayo na. Ayo, halimbawa, mayroong makapanood nito.
No.
So, doon na lang kita hanapin.
Opo. Doon ho sa ano, sa may abandonadong bahay po ron pagkalagpas ng Vista Mall po.
Vista Mall.
Doon po ako natutulog.
Pero madalas marami naman nakakita naman yata sa'yo doon.
Opo.
Nakakilala pag tinanong ko si Aldrin.
Doon.
Aldrin pangalan mo, di ba?
Basta po doon sa hardware po, may hardware po ron eh.
Oo.
May hardware po ron malapit. Tanongin niyo lang po kung kilala niyo po ito.
Mm.
Nakikita niyo lang. Doon po ako lagi nakikita ng mga tao.
Mm. So, sige, ganun lang ya. Kasi sayang yung ano mo, yung tawag yung future mo kinabukasan. Kung ganito yung mangyayari sa'yo kasi napakabata mo pa. So, tingnan mo naman, oh, medyo madungis ka na. Ilang araw ka na hindi naliligo?
5 araw na po.
5 araw na. Kita, siyempre, ang hirap din na ganito, pagala-gala, tapos wala namang pwedeng ano, mapuntahan, di ba? Matulugan, maanuhan ng tubig para mapaglinis ng katawan.
Oo.
Humingi kasi ako tubig dun sa ano.
Ah, humingi ka ng tubig. Ah, sige, sige, mamaya bigyan na lang kitang pambili ng tubig tsaka pagkain, ha? Kahit paano, makaraos ka man lang ngayong gabi. Sige, ganun na lang. So, ayan po, eh, pakishare na lang po nitong video na to kasi bata pa siya, 25, no?
26 na.
Ah, 26. So, ayan. So, may kinabukasan pa ito at saka, ano, magandang lalaki. Puti ito kasi, tama, mumula-mula yung ano eh, <laughs> yung kutis eh. Napapabayaan lang yung katawan niya kasi yun nga, pagala-gala siya kung saan siya nakakarating. Kaya ganito po yung itsura niya. Kaya yun, na-curious ako kanina kasi yun nga, nakita ko sa kanya, medyo madungis siya. Pero kita naman sa katawan niya na ano, may itsura yung bata. So sana ano, matulungan natin siya na ma-share man lang tong video na to. So yun lang, maraming maraming salamat po at yun, bibigyan na lang natin ng pangkain ngayong araw na to si Kuya Aldrin at pambili ng kung ano pa, no? O simpleng tulong na kaya lang natin sa ngayon. At yun lang ang kahit paano kumita tayo ngayon ng konti sa pagdi-deliver natin. Ibigay na lang natin kay Kuya Aldrin. At yun lang, maraming maraming salamat po sa inyo lahat and God bless po. Peace out.